Luto na yung ating isda, kaya ready na at ihahanda na natin yung ating magpapalasa at magpapasarap sa ating fish steak. Isang magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Tuloy-tuloy lang habang andito ako sa Pilipinas at samahan ninyo ako, gagawa tayo ng isang recipe mismo sa bahay ni Boggskie. Ito yung tinatawag na fish steak. Kaya parang sounds like beef steak, pork steak, pero ngayon isda ang ating gagamitin. Kaya ano pa ang inaantay nyo? Umpisahan na natin habang andito si Boggskie sa Pilipinas. Ito lang yung ating mga sangkap para sa ating recipe for today, yung tinatawag nating fish steak. So yung hindi mawawala mismo yung main ingredient na isda na bumili na ako na naka-slice. Meron tayong kalamansi na piniga na natin, paminta, magic sarap, salt, soy sauce, cooking oil, onion, garlic, at yung ating original na seasoning. Kaya yan lang yung ating mga sangkap sa ating paggawa ng isang panibagong recipe sa bahay ni Kuya. Ngayon, handa na. Ang gagawin natin muna, ipapry natin yung ating fish para sa paggawa ng fish steak. So, linalagyan muna natin ng iodized salt. Kung wala kayong iodized salt, guys, pwede rin yung rock salt. Nasa sa inyo na yon kung ano yung pwede nyong ilagay. Handa na at pwede na tayo maglagay ng mantika. Habang inaantay natin, make sure painitin natin para talagang maganda yung ating pagpapapry sa isang isda. Pwede na natin ilagay yung ating isda. So, ganyan lang guys. So, tamang-tama at maging maganda naman yung ating fry dahil nga non-stick yung ating ginagamit para hindi siya magdikit-dikit. Make sure ingat lang din dahil nga mantika yan, nagpa-fry tayo. Ang maganda dyan, maganda din yung ating pagkaka-fry sa isang isda. So guys, ang ganda no, yung pagkakalagay, make sure talagang mainit para talagang maganda yung ating paglalagay sa pagpa-fry ng isda. Yan ang maganda talaga kapag medyo may gamit ka at medyo nakokompleto tayo sa ating mga pagluluto, napapaganda rin yung ating presentation. Yan ang maganda kapag talagang andito si Boggskie sa Pilipinas, kung ano-ano lang talaga naiisip kong gawin. Habang inaantay natin maluto yung isda, nakakatuwa guys na mimili ako sa Light Mall. Nag-iisip talaga ako habang andito ako sa Pilipinas kung ano yung mga recipe ng aking pwedeng ibahagi sa inyo every Thursday. Naisipan ko lang bumili ng isang slice na isda at napansin ko at nakita ko sa aking social media, meron palang tinatawag na fish steak. Kaya talagang interesado ako at kung paano ito gawin sa pamamagitan lang din ng aking mga guide. Kaya mamaya guys, samahan ninyo ako at tikman.
It sure, babalikan natin yung isda para baliktarin. So nakakatuwa, medyo natatakot yung aking camera girl, pero hindi naman ito tulad ng bangos na talagang tumatalsik. Wow, na wow talaga ako, ang bango. At nakikita ko maganda yung aking nabiling isda dahil nga naman ba guys, itong apat na peraso na to, umabot kagad ako ng 333. O ayan guys, ha, may clue na kagad kayo. Luto na yung ating isda, kaya ready na at ihahanda na natin yung ating magpapalasa at magpapasarap sa ating fish steak. In pan, nagbawas lang ako ng oil, pwede na natin ilagay yung ating sibuyas. As usual, sa ating pagigisa at yung ating bawang. Maraming salamat na naman for regards sa'yo, Kati. See you soon. So habang ginigisa natin, antayin lang natin siya at paano mag golden brown at lumabas mismo yung aroma ng ating pang-amoy dito sa dalawang ginigisa natin. Tingnan natin, ang bango-bango na. So pwede na tayong maglagay according lang sa tansyahan nyo lang ng soy sauce. Ihulog na rin natin yung ating lime juice na kung saan yan yung kalamansi na parang magpapalasa sa ating fish steak. Wow, ang bango. Naamoy mo yung per? Ang bango. Lumaban ka agad. At pwede na tayo maglagay ng pamintang durog. Ang ating Knorr Original Seasoning. Pwede tayo mag-add on dahil ito timplado na para talaga masarap yung ating sauce para doon sa ating fish steak. At the same time, pwede na tayo maglagay kahit papano ng na hindi nawawala ang ating magic sarap. Baka naman daw. At the same time, sa ating pagluluto, para bumalanse lahat ng ating pagluluto, maglagay tayo ng kahit papano ng sugar. So guys, ganun lang kasimple. Mamaya natimpla na natin. Titikman natin yan mamaya-maya. Dahil mamaya ipapasok naman natin yung ating fish, kaya kung tinawag siyang fish steak. Ang galing, no? So kahit papaano, tikman natin kung talagang ayos. Bawas lang tayo ng Ready na? Guys, ang sarap nung pagkagawa kong sauce. So ngayon, dahil malinis naman yung aking kamay, ilagay na natin mismo yung ating prinito kanina na isda para talagang imapakita ko sa inyo yung ating tinatawag na fish steak na hindi nawawala yung ating onion na bilog na siya ngayon na magpapadekor sa ating ginagawa. Guys, ang galing. Sana nakuha ninyo ang lahat ng aking ginagawa. Yun ay mga pawang mga guide lamang. Ito na ang ating finished product mula sa bahay ni Kuya. Ito yung ating recipe for today, yung tinatawag na fish steak. Sana ang lahat ng ito ay nakuha nyo sa simpleng recipe. Makakakain ang buong pamilya basta sama-sama. Panalo yan kay Boggskie. Ang saya at nakatapos din tayo sa simple recipe may nagawa si Boggskie mismo sa bahay niya. Ang sarap lang talagang magpakita na talagang sa pagluluto, basta hilig niyo kumain at magluto. Kaya tikman na natin. Guys, kanina hindi niyo nakita kung gaano ako natuwa. Tinikman ko yung sauce mismo na siya yung magta-toppings doon sa ating fish. Kaya tinawag siyang fish steak. Panalo agad. Ang sarap. Kulang na lang sa kanin, guys. Garper. Guys, promise, panalo, ang sarap. Talagang natuwa ako kahit may konting aberya, nakangiti muli si Boggskie. Sana guys, sa lahat ng aking ginagawa, na sundan nyo lang, na follow nyo lang ang lahat ng aking ginagawa. Napaka-simple recipe ang lahat ng aking sinishare. Yun ay mga pawang mga guide lamang. Shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, Wale family, Labasan family, and to all my ES Pinoy family at Singapore. Regards sa inyong lahat. Sa Batchmate 93, 97, sa lahat ng aking mga kaibigan. Pasig City, Caloocan City, hindi ko man kayo maisa-isa. Maraming maraming salamat dahil andyan kayo palagi kay Boggskie. Muli, ako nagpapasalamat at bumabate ng isang magandang gabi sa inyong lahat. At ingat mga kabogski.